Ipinag-utos ngayon ni Pangulong Marcos Junior na panatilihin at paigtingin pa ang presensya ng mga barko sa West Philippine Sea kasunod ito ng pag-alis ng barko ng Republika ng Pilipinas o B R P Teresa Magbanua dyan sa Escoda Shoal.
Pero nilinaw ni Maritime Council spokesperson Alexander Lopez na hindi ito nahuhuli o nangangahulugan ng pagsuko ng teritoryo ng bansa.
Ayon naman sa Maritime Council, nirecall lamang ang barko sa Escoda Shoal o Sabina Shoal dahil po yan sa masamang lagay ng panahon. Wala na itong supply at nagkakasakit umano ang kanilang mga tauhan. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, Alex at Nina, nanindigan nga ang Philippine Coast Guard na walang anumang teritoryo ng bansa ang isinuko sa pag-recall sa B R P uh, Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Mahigpit ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyaking mapanatili ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang bilin na ito ni P B B M, ayon kay National Maritime Council spokesperson Alexander Lopez, ay kasunod ng pagbawi sa B R P Teresa Magbanua na may higit limang buwang nanatili sa Escoda Shoal.
Aming presence, strategic presence yun. Hindi lang physical presence. I just want to make clear of that, na hindi yung presence natin magpapadala tayo sa barko. Hindi yun, sabi ko nga kanina, napakalaki ng lugar. No?
Tiniyak ni Lopez na may papalit sa Magbanua.
Na directive si Commandant, uh, I think the other day pa na uh, weather permitting, dapat mag, ano, pumunta na yung ano doon. Hindi na makaano dahil uh, malalaki talaga.
Binigyan diin naman ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng P C G sa issue ng West Philippine Sea, na walang anumang teritoryo ng bansa ang isinuko sa kabila ng pag-recall sa B R P Teresa Magbanua.
We did not surrender. There's, I mean, lagi ko nga sinasabi, wala naman tayong isinurrender, wala tayong isinuko. The mere fact na pinull out lang natin ang Teresa Magbanua, it is wrong to say na isinuko na natin. And it's also wrong to say na kapag nawala tayo doon, magre-reclaim. Again, the reclamation would take four years. Kung mawala ba tayo ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw, isang linggo, makagawa na sila ng
Tatlong dahilan ang sinasabi ng Coast Guard sa recall sa kanilang barko sa Escoda. Una ay ang masamang panahon sa West Philippine Sea. Wala na itong supply at nagkasakit na ang kanilang mga tauhan. Katunayan, may mga personnel ang nakasakay sa stretcher at may nakakabit na dextrose dahil sa dehydration ang in-evacuate mula sa barko. Ayon kay Tarriela, Hulyo pa nakapagpadala ng kompletong supply sa mga personnel ng Magbanua. Dahil pagdating ng Agosto, mas naging agresibo sa pangaharang ang mga barko ng China sa resupply team. Dahil rito, kahit maging inuming tubig, naging pahirapan aniya para sa kanilang mga tauhan.
Ang uh, Teresa Magbanua is a modern vessel now.
So supposedly, as a modern vessel, it can be able to generate a fresh water using a desalinator machine. Well, that is true. Uh, B R P Teresa Magbanua has desalinator. But uh, because of a prolonged stay and usage ng desalinator machine niya, it would require brand new filters, no? Uh, para masabi natin yung ikino-convert niyang salt water is uh, potable drinking water. Dahil sa tumagal siya, hindi na siya uh, fresh water na napuproduce. Um, kung ang tanong mo uh, uh, is to at least describe, no, ng ating mga kababayang Pilipino uh, what they went through. They went through to the point na for more than one month now, ang iniinom na lang nilang tubig came from the rainwater. No? At uh, it was even mentioned by the commanding officer na they even have to, sa mga pagkakataon na walang ulan, they even have to uh, gather water dun sa air conditioning units, no, na napuproduce. And then they're just going to boil it, and that will be used for drinking and also for cooking. And again, eating lugaw for three weeks, obviously, is not that nutritious.
Matatanda ang ilang beses ring binangga ng barko ng China Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua, kaya apektado na rin ang tatag ng barko lalo sa gitna ng masamang panahon. Sa isang pahayag, sinabi naman ni N M C Chairperson at Executive Secretary Lucas Bersamin na mission accomplished ang B R P Teresa Magbanua. Sa buong panahon ng pananatili sa Escoda Shoal, napagtagumpayan anya nito ang mga hamon sa kabila ng hindi magandang lagay ng panahon at kakapusan ng supply. Pagdating sa pantalan sa Palawan, binigyang pagkilala ng pamunuan ng Coast Guard sa pangunguna ng kanilang commandant na si Ronnie Hill Gavan ang mga personnel ng B R P Teresa Magbanua. Kumpiyansa naman si Tarriela na kahit kapa, o kapag nagpadala ulit ng barko ang uh, Pilipinas sa Escoda Shoal ay uh, hindi ito mahaharang ng China dahil sabi nga ni Tarriela ay napakalaki ng sakop ng uh, Escoda Shoal kung kaya tiyak na makakalusot at makakalusot ang barko ng bansa. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, uh, tanong natin, uh, ano extent ng uh, medical condition ng mga tripulante? Kumusta na sila ngayon?
Ah, nasa maayos naman na raw silang kondisyon at uh, uh, yung uh, ospital na lang ng Philippine Coast Guard, meron naman daw sila dito sa kanilang headquarters na uh, mga doktor din na tumitingin sa kanilang mga tauhan at nasa maayos naman na silang kondisyon. Yung tatlo sa kanila ay dehydrated, yung isa naman ay uh, nagkaroon ng gout kaya masakit yung paa, pero ang sinasabing dahilan pa rin ay yung dehydration.
Oo, yun nga, yung dehydration, no? Dahil nabanggit nga ni, ni Commodore Tarriela na uh, hindi pwedeng tumagal pala yung barko dyan, no? Sa, sa karagatan for five months na ngayon, no? Dahil July, uh, April pa yata ang, uh, ang deployment niyan. At uh, nirecall this coming, uh, di, ngayong September, uh, Bakit, alam ba nila na hindi pwedeng tumagal pala yung uh, desalination na uh, unit nila? Bakit uh, walang kapalit? Wala kaagad na rotation ang ginawa ang uh, Philippine Coast Guard?
Ayun ang hindi na dinetalye ng Philippine Coast Guard, Alex, kasi ang sinasabi nga nila, eh, operational matters na raw yung uh, patungkol doon sa mga issue na yon. Patungkol doon sa uh, yung sa filter doon sa kanilang uh, desalination na machine, ang sabi ng Coast Guard, umorder naman na raw sila sa Japan. Nakipag-ugnayan na sila dahil uh, gawa sa Japan itong uh, B R P Teresa Magbanua.
Okay, siguro panghuli, Mads, no? Uh, dahil may utos ang Pangulong uh, Marcos na kailangan panatilihin ang presensya ng ating bansa, eh, kailan sila magpapadala ng uh, another na barko dyan?
Sabi ni, ng N M C kapag daw gumanda na yung panahon, pero wala sila nga tinutukoy na partikular na araw. Basta ang sabi nila, pag gumanda na raw ang panahon, eh tiyak may ipapadalang barko ang Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal.
Ay, siya nga pala, habol ko. Kumusta nga pala? Di ba may, may butas yata uh, di umano ang uh, barkong uh, Magbanua?
Tama ka dyan, Alex. Yun nga yung isa din sa pinoproblema ng Coast Guard na hindi na, hindi na masasabi na seaworthy ito nga Teresa Magbanua at kailangan talaga siyang maibalik sa puerto para ma-check at uh, magawa yung mga naging sira nito, lalo na at napakasama raw ng panahon doon sa bahagi na yan ng uh, West Philippine Sea.
At alam ko, Mads, uh, binabantayan mo magiging pahayag dito ng China. May natanggap ka na bang pahayag mula sa kanila?
Ang uh, sinasabi ng China, Alex, ay uh, tagumpay daw at umatras. Para sa kanila, tagumpay yung pag-atras na ito ng uh, B R P Teresa Magbanua. Iba yung ano nila eh. Iba yung pananaw nila doon sa pag-alis ng Teresa Magbanua. Hindi nila pinapaniwalaan yung sinasabi ng Pilipinas na ito ay recall dahil nga sa sama ng panahon. Pero sabi nga ni Commodore Tarriela kanina, doon sa bahagi ng Escoda Shoal kung saan umalis yung Magbanua, kahit mga barko ng uh, Chinese Coast Guard, mga P L, uh, P L A Navy ay wala ring mamamataan doon maliban sa labing isang uh, Chinese militia vessel na natira doon sa lugar na marahil yung pag-alis nila ay dahil din sa masamang panahon.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Mata natin dyan sa Philippine Coast Guard. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.